Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel, Ginulat ang buong bayan. Lahat ng mga fans ni Kathryn Bernardo at syempre siguro lahat ng fans ni Daniel Padilla dahil nga ito nga nagsilabasan na, nilabas na, in-update na ang mga larawang mapangahas at daring pictures ni Kathryn Bernardo. First time yata ito na ito nga ay nakatopless siya at dalawang piraso lang ang suot ni Kathryn Bernardo sa kanyang newest pictorial sa bench. Sinasabi kong topless dahil first time ko po yata siya nakitang almost nakabra lang. Kayo, anong masasabi ninyo? Kayo ba ay first time? Ito ba ay bago kay Kathryn Bernardo? Obviously, ito ang kanyang mapangahas, most daring pictures na nilabas sa buong social media. Kaya naman nakakagulat lang dahil syempre kayo mashock din, kayo mga silent fans ni Kathryn dyan ay magulat kayo dahil ito nga sobrang sexy ni Kathryn Bernardo sa kanyang first time ever pictorial na on the public talaga nilabas sa mga social media, Facebook, TikTok, YouTube, Instagram at ibang social media platform.
Pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.